hail the new chief of the Philippine National Police. Formal lang itinalaga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. si Nicolas Torre III bilang ikatatlumput isang pinuno ng higit ang libong puwersa ng pambansang pulisya. Hamon ni Pangulong Bongbong Marcos kay Torre, paigtingin ang police visibility at response, palakasin ang anti-criminality at anti-drug campaigns at pagtibayin ang dangal at dignidad ng pulisya. Hindi dapat natatakot ang estudyante o ang mga manggagawa, motorista, magulang na maglalakad sa kalsada umaga man o gabi. Bilang alagad ng batas, inaasahan ang buong kapulisan na kumilos ng marangal, maglingkod ng katapat at maging sandigan ng ating mga kababayan. To this. Bilang tugon, ilan sa mga programang ipatutupad ni Torre ang 3-minute response time sa mga sumbong na dati niya nang isinulong sa Quezon City Police District. Pag may nangyari insidente, dial 911, kung saan ka man nakatayo, dapat may pulis na darating dyan sa inyo sa loob ng tatlong minuto. Promise! Pabiru pa niyang sinabi na walang pwedeng makapagtago sa kanya. Gagamitan kita ng life and heartbeat monitor para mahanap. <laughs> o oh, diba? <laughs> And for that, pag nagtago ka, mga 16 days. <laughs> Iniutos din ni Torres sa mga pulis na palakasin ang paghuli sa mga sangkot sa droga sa pakikipagtulungan sa mga barangay official. Pero giit niya, walang dapat na mamatay at nalalabag na karapatang pantao. Nangako siyang magbibigay ng legal assistance sa mga pulis na maaharap sa kaso habang ginagawa ang tungkulin. Kasama sa metrics natin ang number of arrests. Paramihan. Sige, Paramihan, tandaan natin, yung mga tao na inaresto mo, hindi mo binaril, hindi mo pinatay. Buhay oh, yan. Ano ang human rights. Samantala, hinimok ng bagong PNP chief si dating presidential spokesperson Harry Roque na umuwi ng bansa at harapin ang kasong qualified human trafficking. Ito yun yung kaso na hindi mo na pwedeng dalhin sa kalsada o para rally. You really have to come and submit yourself to the jurisdiction of the courts. Handa rin umano si Tore sakaling maglabas ng arrest warrant ang International Criminal Court kay dating PNP chief at ngayon ay Senador Bato de la Rosa. Obviously, we are also making contingencies na pag may nangyaring ang ganito, anong ating gagawin? Pag may nangyaring ganon, ganon ang ating gagawin. Tubong hulo sulu si Tore. Bago maluklok sa pinakamataas na pwesto ng pulisya, pinamunuan ni Torre ang Quezon City Police District, Davao Regional Police, Western Samar Provincial Police Office, ganun din ang Batangas City at Mabalacat Police Stations. Nagsilibi rin siya sa intelligence at field operations sa Central Luzon at Mimaropa. Bilang regional director sa Davao, si Torre ang nanguna sa operasyon para mahanap at maaresto si Apollo Kibuloy bago siya na-promote bilang director ng Criminal Investigation and Detection Group. Bilang pinuno ng CIDG, si Torre naman ang nagsibi ng warrant of arrest kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Noong 2018, naharap sa kasong grave misconduct si Torre pero kalaunan ay na-dismiss. Si Torre ang kauna na ang hepe ng pambansang pulisya na produkto ng Philippine National Police Academy. Dati ay galing ng Philippine Military Academy ang mga chief PNP. May isang taon at siyam na buwan ang 55 anyos na si Torre para manungkulang hepe ng PNP bago ang kanyang mandatory age of retirement sa March 2027. Ilan sa mga issue na aharapin ni General Torre bilang bagong PNP chief ang transnational crime tulad ng kidnapping, cyber threats, dala ng makabagong teknolohiya at mga dati ng problema ng extremist violence at police misconduct. Michael Delizo, ABS-CBN News.